Hello guys, uh, ngayon dito tayo sa ano, Shoemart. Dito tayo sa mga sandals ngayon. Ayan. Nakita nyo rito iba-ibang klaseng uh, sandals para sa babae. Ayan. So iba-ibang kulay meron, iba-ibang size meron dito. May mga bags din nakalagay. Ayan. Ito yung mga sandals para sa babae na iba-ibang size. Ayan, ganda. Ayan. Lee Comfort. Ganda yung Lee Comfort, ha. Ayan. Marami to guys. So, marami kayong pagpipilian dito. Ito naman yung mga tsinelas. Ayan. Mga tsinelas nila. Ayan. Lee Comfort guys. So, mura lang yun siguro. Ayan. Dito yung ano, Celeste naman. Celeste brand. Ang brand niya Celeste. Ayan. So may black, brown. Ang size niya thirty-eight, thirty-seven, thirty-nine, uh, forty, thirty-six, forty-one, ayan, thirty-eight. Ito yung Celeste brand, mga tropa pips. Ayan, so kabilaan siya. Wow, ito. Actually guys, marami siyang klase na sandals. Maraming uh, style. Marami siyang style na sandals. Ayan. May blue, may red, black, white, pink, gray. Ayan, iba-ibang kulay. Ang ganda rin. Oh. May ano siya, um, butterfly. May butterfly sa ano, sa ulo. Ito parang ring. May ring naman siya. Ayan. Maganda rin yung mga Celeste brand. Ito yung mga bags nila. Ayan, may ternong bags. Maganda ito, may tusok-tusok oh. O terno. Kulay red at saka black.